Hindi umano kapani-paniwala ang laki ng utang ngayon ng China. Sa huling datos, ang lahat ng utang, pampubliko at pribado, at sa lahat ng sektor ng ekonomiya ng China ay katumbas umano ng 51.9 trillion US dollar.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na inaasahan umano ng mga policy maker at investor na muling aangat ang ekonomiya ng China matapos tinigil ng komunistang bansa ang mahigpit na COVID-19 policy nito. Ngunit ang pinakabagong data ay nagpapakita ng mga nakakabahalang senyales ng paghina sa kanilang ekonomiya. Nang biglang tinigil ng China ang mga lockdown nito at iba pang mga COVID precaution, inaasahan ng mga Chinese officials at maraming investor na ang ekonomiya ng bansa ay muling lalakas, ngunit kabaliktaran ang nangyari at sa katunayan, marami pa rin ang nawawalan ng trabaho. Ang mga investment sa China ay patuloy na bumababa, pati na ang export nito ay humihina rin. Bumababa din umano ang mga bagong housing project noong mga nakalipas na buwan. Bumabagsak ang mga presyo at higit isa sa limang katao ngayon sa China ang walang trabaho. Sinubukan ng komunistang bansa na ayusin ang kanilang ekonomiya sa mga nakalipas na taon tulad ng pag-utang ng bilyong-bilyong dollar upang makapagtayo ito ng mga kalsada at pantalan, ngunit gumastos din ito ng malaking halaga sa testing at quarantine noong pandemya. Ang extra stimulus spending na ginagawa ngayon ng China gamit ang utang na pera ay magresulta sa pagtaas ng aktibidad sa kanilang ekonomiya, ngunit maglalagay din ito sa isang mahirap na sitwasyon dahil inaasahan na tataas din ang utang ng nasabing bansa at posibleng umanong magdulot ng pagbagsak kung hindi ito makokontrol. Kailangan umanong itama ng mga Chinese opisyal ang kanilang ekonomiya matapos isara ng komunistang bansa ang sarili nito sa mundo, isang desisyon na nag-udyok sa napakaraming kumpanya na ilipat ang kanilang mga supply chain sa ibang bansa.
Iniulat ito matapos sinabi na hindi umano kapani-paniwala ang laki ng utang ngayon ng China. Sa huling datos, ang lahat ng utang, pampubliko at pribado, at sa lahat ng sektor ng ekonomiya ng China ay katumbas umano ng 51.9 trillion US dollar, halos tatlong beses ang laki kaysa ekonomiya ng komunistang bansa. Ito ang pinakamataas na antas na naitala sa loob ng 27 taon mula noong unang sinimulan ng Beijing na imonitor ang mga naturang estatistika. Ayon sa National Institution for Finance and Development, ang mga local authorities sa China ay nakatakda na namang umutang sa susunod na taon at nagkakahalaga umano ito ng $570 billion. Ang napakalaking utang ng China ay higit na nalampasan ang utang na kinakaharap ngayon ng Estados Unidos. Noong 2020, ang kabuuang utang ng Estados Unidos relative sa GDP nito ay mas malaki kaysa China, ngunit noong 2022, ang utang ng komunistang bansa ay naging 40% na mas malaki kaysa sa Amerika. Sinabi ng mga eksperto na ang antas na ito ay dapat umanong ikabahala ng China dahil kumpara sa mga mas developed na bansa tulad ng Estados Unidos, mas malaki umano ang kakayahan ng Washington na makapagbayad dahil sa laki ng kanilang ekonomiya at income ng bawat tao. Samantala, sa ibang mga ulat, naglabas umano ng isang matinding babala ang Chinese Navy laban sa mga barko ng Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa South China Sea at sinabi na gagamit umano sila ng dahas kung gagalawin ng PCG ang mga Chinese fishing vessel sa nasabing karagatan. Sinabi ng Chinese Navy na pansamantala umano nilang pinapayagan ang presensya ng Philippine Coast Guard sa South China Sea, ngunit nagbabala sila na hindi nila papayagan ang PCG na gumamit ng pwersa upang paalisin ang kanilang mga mangingisda sa lugar.
Iginihit ng People's Liberation Army Navy na wala umanong karapatan na manatili ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Navy sa South China Sea dahil nasa loob umano ang mga ito sa teritoryo ng China. Ngunit sinabi naman ng Philippine Coast Guard na ang Chinese Navy at Maritime Militia ang walang karapatan na manatili sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at naniniwala sila na hindi mga Chinese fishing vessel ang nasa West Philippine Sea kundi mga militia. Iniulat ito matapos sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr. na ayusin ang grounded na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal bilang bahagi ng pagsisikap na mapabuti ang living kondisyon ng kanilang mga sundalo na nagpoprotekta sa teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal ay isa lamang sa 9 na mga isla na kasalukuyang kinokontrol ng Pilipinas at mayroong mga istrukturang nakatayo. Ang natitirang mga isla ay ang Parola, Pag-asa, Kota, Panata, Likas, Lawak, Patag at Rizal. Binigyan diin niya ang pangangailangan na panatilihin, suportahan at pagtibayin ang presensya ng Philippine military sa mainit na pinag-aagawang karagatan. Ngayon pa man, tumanggi si Brawner na magbigay ng mga detalye o timeline sa implementasyon ng mga plano ng sandatahang lakas. Iginihit niya na kung sakaling magdadala ang Armed Forces of the Philippines ng mga construction materials para sa BRP Sierra Madre, walang karapatan ng sino man na kwestiyonin ito at muling binanggit ng kanilang barko ay nag-ooperate lamang sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Anya, ang bansa ay may karapatan na magsagawa ng resupply mission. Mayroon tayong karapatan na protektahan ang ating exclusive economic zone at mayroon tayong karapatan na tiyaking ligtas ang ating mga sundalo sa BRP Sierra Madre. Sinabi ni Brawner na magkokomisyon sila ng mga civilian boats upang magdadala ng iba't ibang materyales, ngunit hindi sila tiyak kung gaano kadalas nila ito magagawa, ngunit ang pinakamainam na gawin ay ang paggamit ng mga civilian boats upang maiwasan ang provokasyon.